Mula kay Sir Josh. Sir, tanong lang, mas maganda ba gamitin ang skimmed milk sa crinkles or powdered sugar talaga ginagamit?
Okay sir, uh, ano bang uh, tanong nyo dyan? Uh, gulungan o isama natin sa pagmasa? O, unahin natin sa pagmasa ha, sa pagmasa ng crinkles. Ang crinkles talaga, kailangan ay sa akin lang experience, disclaimer lang ha, hindi naman pare-pareho ang mga recipe natin. Ah, uh, ang powder milk talaga, napakaganda panghalo sa ating uh, crinkles. Napakahalo, abangan yung ating upload niyan. Ah, uh, talaga namang parang hindi kumpleto ang crinkles natin pag walang uh, powder milk or uh, milk boy or buttermilk. Kailangan talaga yan. Ngayon naman sa powder, doon naman tayo pupunta sa tanong nyo sa powder, uh, powder sugar. Ang powder sugar ay ginagamit lang bago natin isalang, yung doon na natin ginugulong ang ating napigura ng crinkles. Okay? Para hindi matunaw ang inyong uh, powder sugar kasi nang problema kayo, dapat naka-freezer or uh, naka-freezer ng uh, one and two hours ang ating crinkles after itong mabilog. Tapos, i-freezer muna natin. Paglabas natin, doon na natin igulong ng malamig siya sa ating powder sugar. Then, lutuin lang natin siya ng seven minutes to nine, uh, depende sa ating apoy. Kasi huwag niyong sobraan kasi manigas din ang inyong crinkles kasi nga nabababa din siya sa powder sugar. Ganun lang po, abang-abang lang sa ating mga upload na crinkles. Ito yung nakapila naman po para inyo makuha din ang tamang diskarte. Although, ang dami na talagang mga timpla ng crinkles. Sobrang dami din talaga. Sobrang dami. Pero, uh, mas maganda kung uh, makukuha nyo talaga ang tamang diskarte para yung ating uh, powder sugar, kahit luto na, kahit lumamig man yan, mananatiling fresh tingnan. Kasi akala kasi ng iba, uh, yan ay gatas. Eh, depende siguro sa iba kung talaga nakasubok sila, eh, yun talaga ang kanilang experience. Pero sa akin, hindi talaga natutunaw yung uh, sugar ko hanggat uh, mabibio na lang crinkles mo halimbawa dyan sa kanyang ibabaw. Okay, sir, Sir Jos, thank you so much. For more baking content, follow mo kami.